I will assume na tayo po ay nasasaktan at apektado sa naging breakup sa kasalukuyan. Kaya nga tayo siguro nanonood sa Papong T V at nakikinig ngayon mga utol ay nagsasaliksik at naghahanap po tayo ng kasagutan or possible na pwedeng maging solusyon or paraan kung paano nga ito masusolusyonan and basically paano po natin siya maibabalik. Mga utol, pag ito po ay nararanasan natin, I've been there, naranasan ko na ito. Alam natin na pagka ganito ang sitwasyon, tayo po ay sadyang parang nagiging demoralized, ayaw natin gumalaw, hindi tayo makapag-isip ng mabuti. Dahil nga po nagpapanik tayo. Araw-araw most likely ay iniisip natin ano na kayang ginagawa niya, siya kaya ay may ibang kausap na, nag-aalala tayo. Naku po, baka siya po ay nagmo-move on na. Takot na takot tayo dito mga utol. Pero kung iisipin natin mabuti, kung maintindihan natin mga utol, ang ex mo ay hindi naman po yan agad-agad, agad-agad, agad-agad na makaka-move on. Alam natin na magkakaroon pa po ng konting mind games yan. It will take a while. Sinasabi ko nga po parati kung gaano katagal yung naging relationship ninyo, ganun din po katagal most likely bago ka niya ma-let go. Ito po mga utol ay isang psychological theory at alam naman po natin na ito po ay totoong totoo. Subukan natin. Kahit nga po tayo mga utol, hindi rin kagad tayo makaka-let go. Kahit by nature, alam natin na gusto na po natin itong gawin, gusto na po natin itong subukan. Pero ito po ay hindi ganun kadali. Pero kung naghahanap ka ng paraan, naghahanap ka ng way mga utol, kung paano mo siya mawiwin uli. And basically, naghahanap ka pa rin ng paraan kung paano siya magre-reach out sa'yo. Yung tipong siya po yung unang-unang magchat-chat. Gusto natin yon, di ba po? Kung gusto natin yan mga utol, stick po tayo. Dahil ituturo natin yung pinaka-basic at pinakamadali na kontrolado natin na paraan kung paano po ito mangyayari. Given naman siguro mga utol na pwedeng maging puhunan o sabihin na nga po nating gear or first gear natin sa sitwasyon na to ay yung tinatawag natin na curiosity. Alam natin na ito po ay given na kasi nga po kayo po ay nasa isang matindi breakup situation or emotional state. Meaning, ang ex mo mga utol ay curious din. Alam natin na siya po ay mag-aabang din. Alam natin na meron siya mga certain expectations na alam niyang gagawin mo most likely dahil nga po kayo po ay naka-break up niya. So kung ito po ay dun magsisimula, kung halimbawang ito po ay ganun kaliit pa lang na curiosity, ang kailangan natin gawin mga utol ay dagdagan po natin ito. Kaya nga tinuturo ko sa mga coaching session ko yung tinatawag na double yung kanyang curiosity, i-double mo. Ngayon mga utol, matututunan natin kung paano po natin ito i-motivate at kung paano po natin ito i-trigger. Katulad nga po na sinasabi ko, maghanap po tayo ng sitwasyon kung saan ang alam mo ang ex mo ay makikurious. For example, yung paghabol mo sa kanya after a breakup, siguradong aabangan ng ex mo yon. So dapat hindi po natin ito gawin. At hindi lang po ito yung dapat na hindi gawin mga utol, dagdagan mo siya.
Gamitin mo ang Facebook. Kumbaga, magpakita ka rito mga utol na kayo nga po ay still very positive pa rin, nagfa-function pa rin, at nagsasucceed pa rin kahit na kayo nga po ay nasa breakup ngayon. Ang susi dito is to let your ex na ma-motivate or ma-trigger na siya po ay maging curious or even mag-reach out. Pag ito po ay nangyari mga utol, wag na wag ka ma-excite dahil parati po natin titignan ito mga utol na isang oportunidad. Hindi po yung tipong ma-excite tayo kasi nag-reach out na siya. Lahat ng gagawin ng ex mo, most likely ay tinatawag nga po natin na breadcrumbs. Pagka ito po ay pinapatulan natin mga utol, mapuputol at mapuputol, hindi magko-continue yung kanyang curiosity. Ganito kasi yan eh. Uh, bilang ex or bilang dumpy, alam ko lahat tayo nag-aabang ng message niya. So kung halimbawang siya nga po ay magtatanong, ang kadalasan gagawin po ng isang dumpy na nasasaktan na umaasa pa rin sa isang relasyon ay pupunuin po yung kanyang mga inquiries. Sasagutin mga utol lahat ng kanyang katanungan at hindi lang yun, may bonus track pa. Kadalasan isasatisfy natin yung ating ex dahil ayaw natin sumasama yung kanyang kalooban dahil nga gusto natin siya pong balikan. Pero ang sabi ko nga po, dun natatapos. Kasi pag siya nagtanong at sinagot mo, hindi ka na niya iisipin the whole day, hindi ka na niya iisipin the whole week, o hindi ka na niya iisipin the whole month. Ang kailangan gawin mo rito mga utol ay dagdagan mo, i-double mo yung kanyang curiosity. Let's say may tinanong siya sa'yo, huwag mong sagutin para madagdagan yung curiosity. Or halimbawa naman, sagutin mo after pero dagdagan mo na parang lalo siyang mapapatanong instead na masasatisfy nga po siya sa naging kasagutan mo. Kunyari may nakita siyang post mo sa Facebook at tinanong ka niya na, ah, pumunta ka ba ng Laguna? Pumunta ka ba ng Batangas? Siyempre dapat hindi mo agad ito sagutin. At pagka halimbawang inabot na nga po kayo ng few hours, sagutin mo na. Pero isasagot mo ay hindi lang oo, hindi lang yes. Sabihin mo yes. Kasama ko yung mga bagong kaibigan ko. So pagka nagtanong po siya mga utol, sino mga kaibigan? Banggitin niyo po na hindi mo naman kasi sila kilala. Pero syempre delay yun. So ganun mga utol, nag-accumulate yung curiosity. Lalong nadadagdagan instead na sinasatisfy po natin. Perfect example dito yung parati ko sinasabi sa mga coaching session ko. Alam ko pag ang ex mo ay nagtanong kung ano ulam mo, alam ko kukumpletuhin mo yon. Adobo, may patatas, maanghang, binali, binili ko kila Aling Nene. Kumpleto, di ba po? Sinamahan ko po na Mountain Dew or Coke. Kumpletong kumpleto, ganyan tayo. Dahil nga yun yung nakasanayan natin, obviously naman ito siguro yung mga dati mong ginagawa nung kayo po ay magkarelasyon. Siyempre mga utol, ito po ay dadagdagan po natin ng curiosity instead nga po na sinasatisfy natin siya. Like yes, oo, yun yung kinain ko. Dinalang kasi ako dito ng kaibigan ko, naluto daw po ng nanay niya. Of course may curiosity doon kasi isipin niya sino yun at bakit dinalhan. Anong special na nangyayari at anong kaganapan na nangyayari sa'yo ngayon. For example mga utol, ang alam ng ex mo, ay kayo nga po ay may tinatawag na pattern. Yung alam niyang paggising mo ng umaga, kayo'y magkakape, tanghalian, kayo po ay magbo-buffet, hapon kayo po ay magkakape, mag-i-Starbucks at gabi magmo-mall. Yun yung tinatawag na pattern, di ba po, yung procedure. Siyempre po, utol, kailangan pong ito po ay wasakin po natin dahil yun po yung nagbibigay ng satisfaction sa ating mga ex. Kaya ang dapat mong gawin, dapat biglang alas onse ng gabi, sumusulpot ka somewhere, kunyari Baguio. Tapos alas tres ng hapon, nasa beach. Yung mga tipong magkakaroon nga po siya ng curiosity at mapapatanong sa sarili kung anong ginagawa natin dito. Curiosity po ang kailangan nating ibigay. So basically, ang video ito mga utol ay tumututok nga po doon sa pag-deliver or pagdagdag, pag-abot, pagbigay sa kanya ng curiosity. Hindi yung bibigyan mo siya ng satisfaction. Why? Kailangan nga po niyang maramdaman yung consequence ng naging absence or breakup ninyong dalawa. Kaya kailangan lahat ng mga gagawin po ng ex mo or kahit wala siyang ginagawa, matalino po tayo parating mag-iisip ng mga curiosity na pwede po nating iparamdam sa kanya. Instead na binibigyan nga po natin siya ng mga satisfying na sagot na nagbibigay nga po sa kanya ng comfort. So ayun, basta tayo po ay mag-focus sa curiosity mga utol. Kung nananahimik po ang ating ex, mag-focus lang po tayo sa Facebook. Alam natin na titingin siya doon mga utol. Huwag nating isipin na siya po ay hindi nag-i-stalk doon. ninety-nine percent mga utol, ginagawa po yan ng mga exes. Alam ko yan kung bakit. Dahil napakarami po nating clients, even mga dumper na clients po natin na nagpapatunay nito. Kaya yun po yung pwede nating maging stage or platform kung halimbawang siya po ay hindi nagpaparamdam. Ngayon kung siya nga po ay magsimula na po magparamdam mga utol, ito na pong tinuro natin ngayon ang dapat po natin pairalin at iparamdam sa kanya. Instead na tayo nga po ay natataranta, natotorete at nagfo-focus nga po doon sa takot na nararamdaman natin during the breakup. Kasi lahat naman po ng reconciliation o pakikipagbalikan ay nadadaan po sa step-by-step procedure. At itong first step na to mga utol ay pwede po natin gamitin at napaka-powerful pong gamitin at napaka-effective naman po kung halimbawang gusto mong mawin pabalik ang ex mo sa'yo. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo today. Suportahan po natin at syempre pabantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.